is wrong. Terpasok tayo, Werti. Werti. MH agad, ah. MH, BA, ano. Rebit lang. Yan lang. Takbo tayo dito, ah. Kaya kakasa dito. Dito, dito. Dito, dito. Dito, dito

Sino una dito? Patay na isa. Bulgago. Mm hmm, gago. <laughs> hmm. So, alam nyo, what's up? Hmm, gago kayo. Three versus one. Ay, three versus... <laughs>

Sabay-sabay yan, ha? Oh. Okay. tayo. Yeah. Lugi, lugi, lugi. Tapo, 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 tapo. Okay. King. Pame, ha? Pag minauna, ha? Pag minauna lang. Huwag may lapitan, huwag may Tatlo na nga kayo, eh. Wala na, dalawa. Oh, kuwa. Galing na to. Sa akin, sigun. Patay yung isa. Ay, gago pa tayo. Wala na. Wala lang yan, ha? Ito na nanakbo. Puwerte, may CP ka ba? Kudrap ako. Itu na anak na, bupar, anak na na, bupar, pasipel, tatat, apa pasipel, tatat, okay, okay. iyalah, iyalah, tanggoto, wala, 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 Oh, oh. oh.

Ini. itu nggak Banda pa pa mo na muna tayo muna. Mo gusto niya lang sa Aron tip nilang magana eh, maganyan niya eh. Correct na paganduhan. Love Nang ina tatlong takal. Nung kapalit yan ang taytakal. Mas okay yun. Hmm, hindi mga matay ano na natin. Oh. Ang gago, wala akong SP Pats. Eh, eh, SP Pats? Hindi lang nila MP. Ay, hmm. meron pala, meron ako dito. Wag naman madami. Madami ako sa pala. pala. Ano na? <laughs> tatlong takal. Call up, friend. Call up, friend. Tatlong piti. Ang kay takal. Ito na. Three. Three, Takbo, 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 takbo. Ako oh, na dito sa dalawa. ng what's up? Ay, sinag, oh. Meron pa, sinag. Okay, dress mo agad, dress agad, dress mo agad, dress mo agad. Dress mo agad, dress mo para mauna na. may ano ko. Sige, pa city lang. Pa dresso, city, lang. Hindi na lang. to. Ay, tawag na ang taita ako okay. ng buta. Ang gagawag Tay ka na. Ikaw ako. Mmm. Bakit Eh, SP. Kaya yung, ano, sabihan mo agad yung ano kaya ako sa, yung, ayun ay, yung nag-drop. Sige, um, sige. Para ma-delay sila ng buffs.

three, four, five, six. Pwede na. Patay na FS nila. Patay na rin. Hmm, nalabo ko ba? Go one. Na nice one. Hmm, nalabo ka ba? Bog. Yung 2D, so ko yun. Yung Three, eight, four, five, six, oh, seven, dito, dito. seven, eight. Ayo, okay, oh. mimpi na skill ko mimpi yang